So ayan guys, may napanood akong video. I-share ko po sa inyo ito para maiwasan nyo po ang bagay na ito. Dahil ito yung mga taong gusto nilang mapabilis ang kanilang pag-angat or paghanap buhay dito sa larangan ng Facebook. So nagkakalat po ang mga content creator na gusto nilang ibenta ang kanilang account. So baka isa rin po kayo na inaalok ng mga content creator na to ay iwasan nyo pong bumili ng hindi sa inyo na account, lalo na sa mga monetized na. So, iwasan ninyo po na maengganyo kung ibig sabihin na ito ay binibenta nila dahil hindi na nila maharap na gamitin or whatever, dahil sila po ay magbibigay ng mali sa inyo. Dahil may napanood po ako na binenta daw ng isang content creator na hindi na niya magamit at ito ay monetize na ang account. Sa kalaunan, nagbayad yung bumili, sa madaling salita is hindi niya nakuha dahil nagbayad na si bumibili tapos yung nabilhan naman is hindi na makontak. So, konting ingat lang po sa mga kagaya ko na content creator, lalo na sa mga hindi pa monetize at gusto nilang ma-monetize agad. So, mag-ingat po. I-share ko lang po ito dahil dalawa na yung video na napanood ko. So, ingatan nyo po. Kung gusto nyo mapamadali ang inyong Facebook account na ma-monetize is gumawa po tayo ng consistent na video para magustuhan ng mga viewers at followers natin. Hindi po makuha sa mataas na views or mataas na followers ang pagka-monetize. So, gumawa lang ng tama. Sumunod lang sa rules ni Meta. So, ganun lang po. Maraming salamat. Follow for more tips.